Hi vlog, welcome to my guys. Magawa nga pala kami ngayon ng ano eh. Sleeve. Ano? Okay namin yan. So, bubuhos na bukas ata o mamaya. Lagyan na namin ng sleeve para sa Pipe Pro. Oo. Oh, laki dito, oh. Napakalawak. Ito kalaki na Maynilad. Ito naman yung Caloocan sa likod, oh. Mga squatter ba tawagin dito. Likod na.
Yan. Sabi na ako doon kay ano. Baka, kita ba?